Wow! Tinitingala rin.
Tata!
Bili na kayo! Bili na kayo, Emrade!
Malakas na katawan, no? Nakakaupo na lang ganun eh.
Bili na kayo, Emrade! Oh. Oh.
Tata!
Ayan na.
Tata!
Yeah.
Hey!
<laughs>
<laughs> Ah! Hello!
Teka, dito, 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 dito.
Na, baka madisgrasyahan ako.
Bili na kayo, Emrade! Yeah.
Ah, tapusin mo na yan. Lagyan ko lang.
Ah, sige.
Ah.
Huli. Naka.
Tata!
Yeah.
Nga, nga.
Inay! <laughs> Isang tumpok ng malaki. Dali na. Dahan-dahan, baka masabit ang kamay.
Ay, ko. Ay, ko.
Ah, ayaw tuloy umalis. Yeah. <laughs>
Hawakan niyo. Pause, pause ako. Pause, pause.
Hey!
Yehey! Yehey!
Bagong paligo!
Sira buhok. Umawakan.
Yehey!
Dito ang gilid.
Tingnan yung camera. Yehey! Ngiti, ngiti. Matuwa naman, dali.
Tatay!
<laughs>
<laughs>
Gapo eh. Hindi ko pa nalilinis ang ilong niya eh.
Nag-iyak ba?
Iyak eh.
Ah, kano naman ang masyado. Masyado.
Ito vitamins! Yan ang vitamins!
Teka, i-plant ko. Oh, dinudukwang na yung kanyang.
Imrade!
Bili
Basket ni Imrade!
na kayo ang brother. Yehey!
Pwede lang naman ito painumin ng ano.
Inom na. Inom mo na vitamin.
Pogi!
Yehey!
That's my boy! That's my boy!
Yan, ganyan lang yan. Kau. Ayan, kaya na.
Yep. Yehey.
Ah. Ah. Hmm. Ganyan lang na isang pisa lang na isang pisa. Kasi pagka marami, nabiglaukan niya. Kaya nilulunok na, papatakan niya pa na isa. Yung ginaganon ganon.
Minumog nga. Beker. Binaka nga.
Ah. Okay.
Ayaw ka mong lumakin.
Ah.
Beker. Ker.
Hmm.
<laughs> Ang kuha ng ano, bad.
Yan lang technique niyan eh. <laughs> Isang pisa lang rin, isang pisa.
Kuha ng bad ko habang nakatagilid. At saka tubig. Bam, baram, bam, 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 bam. Ram, bam, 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 bam. Ang kulangot ng eta. <laughs> Ang kulangot ng eta ay kita. Kita. <laughs> Kulangot ng eta ay kita.